Ito yung buong compound para makita nyo. Ha?
Isa-isang itinanggi ng Kingdom of Jesus Christ ang mga ipinunto kahapon ni Interior Secretary Benhur Abalos na mga nakita anya ng mga pulis sa compound ng grupo sa Davao City. Una, ang sinasabi ng kalihim na may sekretong lagusan mula sa Cathedral patungo sa umano'y kwarto ni Pastor Apollo Quiboloy. Wala raw itong katotohanan.
Kabit lang po yan, sir. Cathedral ito, sir. Ito, wall yan, stage, backstage po yan. Backstage po yan, papahingahan, then papasok ka dito, diyan na po yung stage namin, pulpit namin for the service of worship. Hindi po yun. Wala pong lagusan dyan, sir. Dinugtong lang po yung picture. Ibang picture po yung ginamit. Sino pong fake news? Ibang picture ginamit, basement po yun, at dinugtong yung maganda po na lounge. At ito na.
Hindi rin daw secret door ang pintuang nakita ng PNP sa Cathedral. Daanan lang umano ito ng pastor kung may programa sa Cathedral ayon sa post ng Chief Legal Counsel ng KOJC. Sagot naman ng grupo sa umano'y nadiskubring Molotov sa roof deck ng kanilang JMC building at mga bolong nakabaon umano sa buhangin.
May nakita silang molotov, may nakita silang matataas na mga itak, mga ganon, sir. May maniwala pa ba niyan, sir? Ang dali po magtanim po niyan, sir.
Pero giit ng task force na nag-operate sa compound,
I have no information on that, but definitely our law enforcers will not do that.
hindi rin umano totoo ang sinasabi ng DILG na nakakonekta sa live wire ang barbed wires na nakapalibot sa KOJC compound. Pati ang umano'y pangle-laser ng mga miyembro ng KOJC sa mga lumilipad na helicopter ng PNP.
Yung laser mismo ay nakatutok doon sa mata ng ating piloto. Talagang hindi namin matatanggap itong pinagagawa nila and we are keen on pursuing complaint.
That is an allegation that remains an allegation. Note that there is an overwhelming presence of PNP officers inside the KOJC compound. They are practically in control of the KOJC compound.
Ayon sa PNP, halos kalahati pa lang ang naiinspeksyon ng PNP sa 30 ektaryang compound ng KOJC at hindi raw sila aalis hanggat hindi ito nahahalughog lahat. May nadedetect pa rin daw silang tibok ng puso underground.
Not one, not two, but as to the number po ay definitely mo there are movements underground at yun po yung ating ngayong tinitignan po.
Dahil namataan umano ang mga police mobile sa labas ng Glory Mountain sa Barangay Tamayong ng Davao City kahapon at nakita naman ang mga police mobile paakyat sa Tamayong ngayong hapon, sabi ng KOJC.
This proves one thing, no? They are really engaged in a fishing expedition. They do not have probable cause, no? And they do not have personal knowledge That Pastor Apollo C. Quiboloy is inside the compound of KOJC.
The concern of the PNP is not only focused doon dito sa loob ng KOJC. It's everywhere else as long that we receive valid and reliable, timely, accurate intelligence information, ay pupuntahan po natin at hahanapin natin sila.
Para sa GMA Integrated News, ako si Cyril Chavez ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.